Good morning! Day two namin sa Bali. Ayan, O O T D. Oh.
Birding attire.
Saka siya kompleto. May, may ano pa. Tawag doon, hat.
Sa'yo yun.
Ay, akin ba yan?
Alam ko yung isang pair para may magamit ka.
Ah, akin na. Try natin. Kaso may oil yung <laughs> hair ko. Nalalaban ba to?
Oo naman.
Maganda yung itsura.
Oo, hindi. Kasi pwede mo naman hindi isuot yung strap kasi kung hindi mahangin.
<laughs> Mukha ko itlog. <laughs> Bilog na bilog yung mukha.
Pero protection yun sa iyo.
Pero mamaya na lang pag mainit na. Dabaon ko na lang.
Parang gano'n.
Itlog yan. Ay, anong dilim talaga dito sa amin ito. Tapos ito, bigay din to ni Mahal.
Ay.
Pang birding talaga to. Tama ba?
Balot na balot pati dito.
O pang hiking? Hindi kasi bagay sa, tsaka hindi bagay sa akin pag open dito.
Ah, kasi yung may
Kaya kahit dati pag nagpo-polo shirt ako, hanggang dun. May magsapatos na ako at malapit nang dumating yung aming sundo. Yan, ito yung pinag-stayan namin. Maganda naman siya sa labas. Pero sa loob luma na. So, hinihintay na lang namin yung sundo namin. Habang pinapakita ko sa inyo yung neighborhood. Parang Pilipinas lang. Ayan. Mm. Ito na ang aming sundo. Dito na lang ako.
Oh, perfect. Ito baon yun. Starling also or lapwing myna?
Oh, I mean, it's hard to see.
Yeah. Yeah, it's hard to see. It's okay.
It's about three.
Three individuals. Maybe uh, quite a few like inside. Nasa loob. Yun. There you go. Kita mo? Nakita mo? <laughs>
So yan, kailangan naming maglakad sa mga ganito. Hindi ako pwede masyado mag-ingay.
Ganito yung birding. <laughs> Tapos nakakahiya dun sa guide kasi. Ang busy maglakad, bagal ko. Wait lang.
Which one? Okay. Okay. This one. That one? Kingfisher? A trailer. Where? What kind of trailer? White shoulder. White shoulder.
Struggle is real, bestie. <laughs> Tignan niyo yung kalsada. Ay, dinadaanan putik. Matapos ang putikan, damuhan naman. Ayan. My gosh. Pawisan na ang lolo nyo. Nakakaisa't kalahating oras pa lang kami. Hanggang three thirty p m to. Good luck sa akin. Struggle is real. Hindi ko muna nilagay yung mic ha, kasi baka malobat agad ako. Sana naririnig nyo. Tapos na ata kami dito sa unang site. Naglalakad na sila papunta sa sasakyan. Siyempre ako yung pinakamabagal. <laughs> At ako yung pawis na pawis. Pero, ah, laban lang. Sasama ko kayo the whole day sa aming birding. So, itong day two namin ay birding vlog. Sana hindi ako malobat, lalo na yung camera ko. Wala akong extra battery. Dapat pala bumili ko. Ah, nasa roadside tayo. Change location kami sa malapit sa dagat na. Yan yung dulo nito, dagat na. Laki ng puno. Diyos ko.
Plenty of natives. There's an invasive one in the Philippines.
Hmm, may pasombrero si lolo niya. Ayan na yung dagat. Ganda. Ang daming dogs. Tinatahulan kami. Ano, ano? Miss ko tuloy yung mga dogs namin. Huwag niyo kaming kagatin. Don't bite us. Makikidaan lang. <laughs> Ganda nun, no? Habang nagbe-birding, nagba-vlog din ako. Hirap.
What's the big
Ay, laki ng aso. So, ipapakita ko yung, isisingit ko yung clips ng mga nakuhanan kong ibon. Medyo matino naman. May gusto siyang ipatikim sa amin na fruit. Hindi ko alam yung tawag. Parang lasang peanut daw.
Uh, inside.
Ay, shit po. Naman aso.
Uh, so, so what they eat here? All of the inside?
Yeah, there's a couple you need to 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 um take out the cover.
The peel, take take out. Okay. Okay.
Fresh nut.
Mm, the inside is the nut. Mm.
Babalatan pa? O, yan na yun.
Yeah, the,
Ay, yung black part.
the black part.
So the hornbill, they're looking for this, and um, squirrel.
Mm. Yep. Okay. The do you have fruit doves here?
Yeah,
Taste.
Have.
usually perch on that tree, but not here.
Okay.
Hmm.
This is egg. <laughs>
Peanut.
What do you think?
Like peanut.
<laughs> Like peanut, yeah, it's peanut.
Mm.
Mm. Yeah, it's like it's like pili nut or something.
Mm.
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 Delicious.
Yep.
And it's not dry enough when
Yummy. Oh. Gubat naman tayo ngayon. Hindi ako magugulat kung biglang may magbubulag ang ahas sa amin dito. So dito hindi pwedeng masyadong mag-ingay kasi masyado daw mahiyain yung hinahanap naming ibon. Kaya bumubulong ako. Hindi ko alam kung maririnig niyo ako. Hindi kami pwedeng gumalaw. Kailangan statwa. Eh, joke lang, pero bawal ko na lang siya magsalita. Hindi ko alam kung naririnig niyo. Dami lamok. Ay, dami lamok. Kailangan naka-off lotion. Ayun nga yung sinasabi ko. Dapat mahaba yung pasensya pag nagbe-birding. Kasi minsan, tagal-tagal naghihintay. Walang nakikita. Ayan, lilipat na naman kami ng lugar. Ayan sila.
uh, but not here in West Bali.
Oh,
Uh, Bedugul.
Bedugul. Okay. We're actually going there. I might try it. It's so it's no, I thought.
No.
Nandito, nandito na kami sa isa pang lugar.
One minute.
Lakad-lakad pa rin. So, isa pa to sa dapat matatag pag nagbe-birding. Kasi <laughs> kilo-kilometro ang nilalakad or hinahike. Ang ganda. Perfect din yung weather dito ngayon. Hindi masyadong mainit, maulap. Tinatry namin ano, kuhanan yung manok na naririnig. Wild na manok. Ayan, naririnig niyo yun, manok yun. Di ba ang exciting? Eh, pero kailangan, ayun, narinig niyo. Wild na manok daw yun. Ang exciting, sana makita namin.
So yun, nakuha na naman pero medyo maano, uh, nakatago ng konti. Hindi masyadong kita. Pero at least nabidyohan ko. Ang ganda ng waterfalls. Sarap maligo. Ayun o. Private na private. Walang tao. Grabe na naman yung nilalakaran namin. Pero kumulimlim kanina, napakainit ngayon. Medyo malamig na. Naiiwan na ako. Oh my God. Aray ko, hindi ko kaya.
Ito nila somewhere.
Ay, iniwan.
Iniwan ng farmer, Oriental Pied Hornbill.
Hornbill. Hmm.
Yung feather. Malaki yan. Okay. Uwi natin.
Dito kami magla-lunch. Naamoy ko na yung parang curry. Daming choices. Mas mura lang. Yan, bihon mi goreng.
Ya, ya udah nanti lah. Ini udah gampang, mau makan dulu.
Ito sa akin, mi goreng.
Yeah.
Yes.
Hope you can enjoy the food. Yeah.
Thank you. Ang sarap ng authentic na mi goreng.
Oo, malasa, no?
Mm. Malayo. Malayo. Hindi. Masarap din naman yung instant, pero ito masarap.
Ito, vegetarian yan, pero ang sarap. Sarap.
Do you also have the other egrets here, like intermediate or medium?
Yeah, intermediate pillar.
What's that one?
This look like a duck. Oh, polar duck. Go, go. It's a little turn.
Oh, little tern. Yeah. Yep. We also have little tern.
Oh, you have that one?
Nice. Yeah. Great.
Great background.
Sorry.
Uh, good background.
Yeah.
Yeah. I think this one is a young one. Paler. Yeah, yeah, yeah. Or the black, the black color is thinner.
Yeah. Yep. And when in front, you can see the white, the triangle forehead.
Mm, yeah.
So that's rare. African collared.
I never seen.
Oh, <laughs> it's listed in eBird for Bali.
Oh, maybe. <laughs>
Maybe it's very... And then sa dulo, kita mo na?
Nakita ko na.
Yeah, I can see it.
Super layo.
Yeah, very small bird.
You see, it's better.
Wow.
Yes.
Where do you stop? There's so many.
It's a brown-throated sunbird on the flower.
On the... Oh, that one. Oh, it's this.
Throated heron fine.
Yeah. And I...
Yes. Do you think Cisticolas in Philippines are very shy? I mean, they're there, but <laughs> you can hardly see them.
Oh, really?
You can hardly see them.
Hmm.
They like to hide.
Mm, that's premium.
Yeah.
Bumaba pa sila pero ako <laughs> dito na lang ako kasi napakainit, Diyos ko. Ano naman yan, ang init-init.
Wow. Wow, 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 wow.
<laughs>
Wow. No band. Wow.
The born in the wild.
Amazing.
You heard common?
No. Uh, in, in Batanes, in northernmost part of Philippines. Yeah. Is it still there?
They are safe. They are safe.
Okay na. Wala no?
Mm-mm.
Eh, ibang iba yan dun sa kanina.
Nakanganga.
May brown, may parang yellow sa mata.
Mm-mm.
Parang si ano si It looks like uh, yeah, cute.
Uh, really good camouflage.
Nightjar, Sav Savannah.
Mm-hmm.
Last stop na namin to, tapos pauwi na rin kasi pagod na. It's almost two thirty. Hanggang three thirty lang tong, um, guide namin. So, eh, yung biyahe pa. Tapos, pahinga na sa hotel. See you mamaya. Salamat sa pagsama sa aming mag-birding.